Magkapera agad-agad ang inyong cellphone, ito gawin mo sa inyong cover na phone. Okay, lagyan ng konting cinnamon powder and 888 na lima. Or direct ka kumuha ng pera. Ganito ang gawin. Ito yung unang technique na tinuro na super effective. Ito yung ginawa ko sa likod ng pera ng aking cellphone. So una, ito po ay ang kanyang likod ng pera. And then, ganito po ang, dapat po bago ha. Dapat bago, hindi pwede luma. I-fold mo siya ng ganon, straight. Yan. Fold mo siya ng ganito. Kasi ito, mag-a-attract to ng super dami ng pera. And then, dito naman sa kabila, yan, sundin nyo lang po para magkaroon kayo ng limpak-limpak na pera ang inyong mga cover ng inyong cellphone. Yan. And then, after nyan, pangalawa, iganon mo. Tapos, dito naman sa kaliwa. Sundan nyo lang po yung video ko. Tapos, lagay ito sa likod ng inyong mga cellphone sa cover. And then, sa kaliwa naman po, ganon. Ganyan. So, dapat naka-triangle siya. And then, i-fold. Yan. Papasok sa iyo ang pag-fold lagi. So, ito dapat lagay mo sa likod ng iyong cellphone. Pag ganyan. Yan. Sa gitna. Tapos, ilagay yung phone. Ilagay yung phone. Like, ganun. Ilagay yung phone. Ganyan. Ha? So, ito yung mag-a-attract ng napakaraming pera. So, yung part 2, another naman yung ginawa ko. Ito, this one. So, na merong code na 520. So, ito yun sa pangalawang video natin. Tuturo ko naman yan. Try this and this is will be attract a lot of wealth.